Una. Uh, nasaan ka ngayon, Quizel? Ika, Nasa ikaw, uh, Europe po, Senator. Europe. Ikaw may ari ng Alpha Assistencia, right? Yes po, Sen yes po, Your Honor. At the same time, meron kayong travel agency at meron kayong remittance firm? Yes po, Your Honor. Okay. Alam niyo ba na marami ng kasong uh, sinampas sa'yo? Yes po, Your Honor. Alam niyo. Okay. Yes. Po. Ba't, ba't ka nang tatago sa Europe? Hindi ka umuwi ng Pilipinas para pinyo mga kaso mo. Your Honor, um, gusto ko lang pong um, iklaro na una po sa lahat na hindi po kami pumuslit or tumakas dahil um, sinabihan po kami ng uh, aming um, lawyer po no dito po sa Europe na um, kailangan po naming harapin dahil ako po, kami po ay uh, permanent resident po dito po um, sa Europe. Sa know, permanent residence ka, pero Uh, it doesn't stop you from coming home to face the music. Ika nga, harapin mo yung mga kaso, yung sinapas sa'yo. Um, ko po yung sinabi niyo po, um, uh, your honor. But, uh, katulad nga po ng sinabi ko na ihing uh, po ang advice po sa akin ng uh, ng aming uh, abogado. Kaya po nung time po ay umalis so, po. So, in-advise uh, ang abogado mo na para tumakas? No, your honor. Hindi po ganon. Dito Pero, po kasi, sa... Kasi, kasi, kasi nga, ma'am, kung malinis ka wala ka talang ginagawang kalokohan. Linisin mo yung pangalan mo. Tayuan mo yung kaso yung sinampas sa iyo. Diba? Kasi yung pagtakas, light is guilt. Um, Your Honor, um, kung um, ma masasabi ko po na yung sa nabanggit ko pong statement, um, yun nga po na inuulit ko po na um, invitean po kami nung, nung, lawyer po dito po sa Europe po na um, pumunta po dahil may kaso nga po na isinampa. So, yun po yung... <laughs> na, kaya nga po, ma'am, kaya nga po, kahit na advice ng kayo ng lawyer mo, hindi naman necessarily means na kailangan mo sundin all the time. Ikaw ang client eh. Masusunod ka pa rin. Kahit nasabihin ng lawyer mo na huwag ka nang tumakas ka na, pumunta ka na ng Europe. Kasi may kaso dito. O yun siguro sinabi siya ng lawyer mo. Pero pwede man masabihin, no, ayoko. I would like to stay para to clear my name. Ano magagawa ni lawyer? Di ba? Um, Binibayar, binabayar, mo si lawyer, di ba? Your Honor, yung lawyer po, dito, uh, dito po sa Europe, hindi po lawyer sa Pilipinas. Kaya nga, kaya man. nga, kahit na yung lawyer sa Europe, sinabi, o oh, Pilipino ba yung lawyer sa Europe? Hindi po, Your Honor. Yung lawyer na, um, it, na Italian kaya lawyer. Kaya la, la, lawyer, lawyer mo sa Europe na nag-advise iyo na tumakas. Ano yon? Anong lahi yon? In ayer o na hindi po niya in-advise na tumakas. Ang sinabi po niya kasi is kailangan po namin bumalik kasi po um kailangan po okay, ano, ano, lahi tong lawyer na ito, Italian. Ano Italian po. Italian. Italian. Okay, so nung inadvise ka ng Italian lawyer mo na umuwi na, ng, um, bumalik ng Europe kasi may kaso ka dyan sa Pilipinas, ang sinasabi ko kanina pa, paulit-ulit, pwede ka naman tumanggi. Pwede mo nang sabihin na, no, I'm sorry, hindi ko gagawin yan. I uh, will stay in the Philippines para harapin yung mga kaso against me. Lilinisin ko yung pangalan ko dahil walang katotohanan yung mga sinasampas sa akin. You should have done that. In a to tumakas ka kung pwede po uh, may salita na um una po sa lahat um umuwi po kami ng Pilipinas sabi ko po sa statement ko na para po um magbigay linaw po kung ano po talaga yung nangyari sa mga sa application po at uh Um, gusto ko rin pong sabihin na wala po kaming, um, nung umalis po kami ng bansa, Your Honor, wala po akong alam dun sa, sa kaso. Ang alam ko pong na-file po ng kaso as ay nasa, ay nasa Italy po. Yung um, filed po sa tulong po ng, <clears throat> ng consul, consulate po. Iyon okay, po yung... Okay. Uh, meron bang kaso di sa Pilipinas na isang pa? Against Your Honor, the 94 cases po na mention ni ni Conchent are filed in Italy. Dito, wala. Meron? Meron, your Honor, yes. meron po yung Uh, Your Your, your, your Honor, if I may, um, actually there are uh, consolidated cases filed against Cezaris Pisha and her company Alfa Ah, uh, as of present, Your Honor, there are 77. complaints against her your honor and her company alpha sustenza as well as uh, her um, um, cohorts if i may say your honor um, filed with the doj your honor are um, 67 complaint affidavits as of present your honor um, 67 but, yes your honor 67 complaint affidavits but they are consolidated your honor so they are there are two docketed cases Filed against Crisel uh, Respicio and Alpha Sistenza and all other her cohorts before DOJ, Your Honor. Um, other cases were filed with uh, Office of the Pro Provincial Prosecutor in Lucena, Quezon, Quezon Your Honor. Um, there are 10 complaints against Crisel uh, Respicio and Alpha Sistenza and her cohorts there, Your Honor. Ayun, ayan o oh and For all we know, dapat ma marami na siguro want of arrest. Meron na mga want of arrest against her? Your Honor, this is still pending preliminary investigation, Your Honor. Pero marami. So, ganitong gawin mo, Crisel. advice ko sa yo. bumalik ka rito, harapin mo yung mga kaso mo. Para ipakita sa taong bayan, syempre sinasabi mo, innocent ka, of course. Uh, sino ba naman uh, mandarambong magsasabing siya ay mandar mandarambong? So, you come back home, face the, ano, The music or harapin mo yung mga kaso mo. Okay, ma'am? Ah, uh, Your Honor, um... If... Para salubuhin. Gusto mo salubuhin ka pa namin kasamang NBI? Okay, sir. Your Honor if um, uh, if I may po no um yung pag-alis po yung sa pag-alis po namin no yung sabi nga po na, na mentioned po na may mga filed complaints um umalis po kami kasi your honor wala po kami na receive kasi if ever po na may ma-receive kami na na-receive po namin yon of course po na i-attendan ia po namin kaya kaya lang po your honor na po kasi yung yung sa ano po eh yung ma'am ma, sa... ma excuse me ikaw na mismo nagsabi galing sa bibig mo Upon the advice of your lawyer, you have to go back to Italy kasi may mga kaso ka nang hinaharap sa Pilipinas. Ngayon, in case of... Ma'am, gusto mo i-rewind pa natin yung sinabi mo kanina? Ginapos may correct mo, po. Um, no, you no, said that na. Upon the advice of your lawyer, you have to go back to Italy. Uh, no, your... Um, kasi may mga kaso ka na rito. Kaya sabi ko, tumakas uh, ka. Sir, ano kung pwede pong um, magsalita? Um, ang ibig ko pong sabihin doon na yung kaso po kasi is na-filed po sa Italy. Yung po yung am um, na doon po uh, yung po ako na ano nasa pinahan yung sa Italy po. Syempre, yung nung um yung sinasabi niyo yung sinasabi ko po your honor is na um nung hin, uh, hin, bago nung umalis po kami, wala po kaming na-receive na sabina. Wala po kaming alam doon your honor. Um and then na uh, nakita ko lang po doon sa news na uh, na sa news lang po na may sabina na pong lumabas just um Two weeks after, a week after or two weeks after po, if I'm not mistaken, after po namin nakaalis, eh, yun po yung, yung yun po yung punto ko po kanina. Okay, na. kaya nga po, so, so, after na makaalis ka, nakita mo na may sabina sa'yo, ang korte. So, ba't di ka bumalik para harapin yung sabina? Ah, uh, ayo yung, yung dito po, ang hinaharap po namin, Your Honor, na una po di kasi... Sabihin, ako, talagang, left and right pala yung kaso sa pangdarambong. Meron sa Italy, may sa Pilipinas. Ang hirap um, na mo, ma'am. Di ba? Mr. Chair? Yes, Sir Teresa. Mr. Chair, actually, pagkatapos kong pakinggan yung unang pagsagot ni Miss Crisel sa inyo, tingin ko mas okay pong tanungin ko rin po si Miss Hilda Balmes Alojado. Online din po siya at dati po siyang empleyado ng Alpha Assistance. Okay. Miss Hilda, nandyan po ba kayo? Yes po, ma'am. Nandito po ako. Okay, salamat po sa pagdalo nyo sa pagdinig namin. Uh, Miss Hilda, pwede nyo po bang ikuwento sa komite namin paano nangyari itong scam ng Alpha Assistenza at ano po ang mga partikular na naging papel ni na Crisel Respecio at ni Frederick Dutaro din? Okay po. Uh, una po sa lahat, magandang araw po at salamat po at napaunlakan nyo ako sa sa pag sa hearing na ito para pumaisalay sa ko din yung part ko at kung si Ms. Hilda naghain yes, din po. kayo ng kaso no laban kina Miss Grisel at uh, Sir Frederick ano po? Yes po dahil isa rin Is, din po, po. biktima bali okay, po, po nag start po ako sa kanila na eh, tinulungan ko po yung kaibigan ko na mapasok ng kanyang kamag-anak, uh, pamangkin niya at anak dito sa uh, Alpha Assistance. May nagbigay po sa amin ng number. So, kumontak po ako. Kumontak po ako dito sa kanila at nakontak ko rin po sila. Binigyan po niya kami na appointment. Yun po ay March 25. So, pumunta po kami. Nakipag-usap po kami kay Crisel at pinaliwanag po niya sa amin yung about sa decreto flusi or direct hiring. So, yun din po, naipaluanag niya na maayos, na-deliver niya sa amin ng maayos, yung aming yung kaibigan ko po at kahit ako naniwala sa kanya, then after a day po, nagdala na po kami ng passports at bayad po sa kanya. Then, yun, dun na po nag-start yung parang mga, na, kumalat na po yung, yung tago, kumalat na po yung balita na mayroong direct hiring. Kaya ako po bilang isang tao na may mga organization, na binuo po dito para sa mga kabataan na um, at para sa mga kabataan na gustong magkaroon ng maraming kaalaman sa volleyball or sa basketball, bumuo po kami ng organisasyon para po sa mga kabataan na naayo po namin na ang hangad lang po namin is hindi po sila mapa, mapariwara na, oh, na tuwing Sabado magkakasama-sama kami, magbabanding kami at mm, nakabuo um, naman me, Sen. Sen. Yes, po pa Excuse me, Sir Yes, Mr. Chair. Ma'am Hilda, pwedeng na lang kasi in 10 minutes I have to suspend dahil meron pa kaming uh, session. Siguro, Ms. Hilda, okay. pwede niyong yes, isentro po. dun sa uh, yes. paano so, nag-operate po po yung scam, ano okay, po. yung naging papel ng dalawang taong iyon mm -hmm. uh, sa scam, uh, ano yung legal identity, nila bilang Alpha assistance na grupong nag-ooperate either dyan sa Italy or dito sa Pilipinas para i-facilitate yung pag ng mga Pinoy magtrabaho sa Italy. At yun ba ay sa ilalim ng uh, patronato system? So baka pwede yung dagdagan ng mga konkretong detalye. In short, paano silang kapanloko, Ma'am Hilda? Um, ano po siya? Nangako po siya ng mga ng job tipo ako po siya na papupuntahin dito ang mga kamag-anak ng mga nasa Pilipinas o nasa ibang bansa na meron daw siyang amo na po pwedeng mag-direct hire sa mga taong ito. So mga tao po gusto nga nilang mapunta, mapapunta dito yung mga tao. Lumapit po sa kanya at sila po ay nag... Kumbaga po, um, tunay po ang pag-request ng ng sa direct flu -see. Totoo po yon dahil isa po ako naging encoder niya. Then yun lang po, makatlipas po siguro ng two weeks ng pag encode namin, sasabihin niya sa amin lumabas na po ang Nula Osta. Then kami tuwa po dahil yun ang Nula Osta na pwedeng dalhin sa Italian Embassy para magkaroon ng visa. And pagkatapos po noon, di dumami na po ng dumami yung kanyang uh, mga client po. Din don po sa pagtatrabaho ko na isang buwan at kalati sa kanya, marami na po ako napansin na kakaiba, marami na po siyang problema sa, sa citizenship, sa ticket, sa mga tax po ng tao. And kahit po sa mga bills po ng tao dito is nagkaka problema din po. So dumating po yung pagkakataon, dumating na po yung yung oh, yung pagka mga rejection letter po ng mga tao na ngayon po sinabi niya na ay um, problema to ng Philippine ko ng Italian Embassy and Prefettura di Milano yung po ng Prefettura di Milano po dito yun daw po ang miscommunication So nung una po Miss Hilda uh, nakakapag-produce itong Alpha Asistensa na mga uh, legit mga genuine na nula osta o work permit hindi po siya, hindi, hindi rin. po siya nula osta. Hindi, hindi siya nula-osta. Ano yes siya? Po. Ah, yung po yung Ministero del Interno, yun po yung request na magkaroon ng nulaosta osta Yun po oh. ay legit. So, yung okay. po lang pinalabas niya na nula osta ang hindi po. O kaya nga po, so yung mga inilalabas ng Alpha assistenza ni na at Frederick ay mga pekeng nula-osta? Yes po. Okay, so mula sa simula wala silang nailabas ni isa ni ilang tunay na nulaosta? Wala po. So anong anong legal identity nila para mag-operate sa Italy? Anong legal identity nila para nag-operate ba sila sa ilalim ng patronato system? Yes po. License po sila. So paano sila na, na lisensya sa ilalim ng patronato system? Pero mula pala sa simula peke yung mga nula or work permit na pinoproduce nila. Eh, yun dun din po kami nagtataka kasi every time na um, magsasabi siya, oh, may nula na, siya na lang po yung nagbibigay sa amin ng papi. Siya na po yung nagpiprint, ito na yung copy ng nula ng client, ng aplikante. Kaya po, yung sa una, Okay naman po eh kasi may request talaga kasi na-verify po namin to sa, sa Prefitura di Milano. Nandun po yung request on process. Yun nga lang po ito nung time na yun, bakit nagpalabas na ng mga nula peke? So, ito ba yung ikinaso mo sa kanilang dalawa? Ano ano yung reklamo nyo sa kanila? Ano yung kaso? Um, kagaya ko po, may mga kamag-anak din po akong ipinasok sa kanila. Then, ako po, idinamay din po ako, syempre, ng mga tao na sinasabing ako daw po ay nag-recruit. Ako po bilang sekretary, ginawa ko lang po yung aking, ang aking trabaho. Sumasagot sa telepono, nag-encode, tumatag po sa tao, lahat po ng sinasabi ng aking boss, edi eh, di yun po ang aking ginagawa. Uh, Mr. Chair, bago po ako magpatuloy kay Miss Hilda, meron pong, ayun po, may isa pa po tayong resource person online, Erma Checa ng MAPA. Meron, parang gusto po niya mag-interject sa... Sige, natin. uh, nandiyan ba si Erma? Uh, yes, Senator, nandito po ako. Okay, sige, may sasabihin daw kayo. I would just, yes po. I would just like to quote, ano, Ma'am Hilda, kung nag po kayo kay... Uh, Alpha Assistenza. Uh, just to let you know, MAPA po is Biro po Patronatos. Okay, we prevent this kind of illegal activities kasi hindi po yan ang activity talaga ng patronato. We do not uh, mediate between employer and the worker. Okay? Ang patronato po, makoconsider lang kayo as patronato if you have the proper authority and license. Nakarecord po ang mga patronato sa archive ng IMSS yung INSPO, Instituto Ist Nacional y Previdenciales o siya po yung parang SSS dito. Yan po kasi yung pinakatrabaho ng patronato. One part of trabaho po ng patronato is immigration. So sa amin po, uh, ipinagkakatiwala ng government, ang katulad ng flu-CD ingreso or direct hiring, kami po talaga yung nagpapasok niyan. But then, isang Butas po kasi na gamit po yung speed or yung identidad digital, eh. digital identity ng mga tao nagagamit po yan ng ibang sinasabi nila na patronato sila yung speed po ng ibang tao or sarili nila para po magawa ang fluency pero kung under po talaga ng patronato, meron po kaming specifications kita po ng prepetura yon kung patronato po yung nag-send ng request ng direct hiring. Kasi sa amin Sir, po Ma. siya ipinapasa. Oh, uh, excuse po. me, bago so, bago uh, tayo matapos, uh, uh, yes, I just Mr. have one, one, last question. Um, kailan po nagsimula itong uh, panunoko ng uh, Alpha Alpa Assistencia? Uh, anyone? Um, uh, ang click day po kasi na napag-uusapan dito sa Milan was last February 27, 2023. Diyan po sila lumabas siyang taon na yan. So February Pero, 2023? Okay. Yes, opo. Yan so po yung click lumabas yung February 2023? Anong ginawa niyo po, Mr. Kato? Sir, the first complaints came in, as I've said, July 31. Yung click day po tinatawag nila is when they submit the applications. So pag submit po dyan, wala pa po tayong malalaman kung may naloko o hindi. It's only after a few months ma marireject yung mga applications. So doon lang po malalaman kung may na-fake nga o hindi. So February, wala pa po yan. Ano nalaman niyo po may mga naloko na? Ano pong ginawa niyo? Uh, as I've said, we started investigating. Uh, we invited the complainants to come overseas. Si Hilda po, si Dang is one of the two whistleblowers I told you about. So, kayo sa website ninyo para sabihin na meron po tayong mga advisories na in-issue okay. in complainants. So, may mga biktima po, pumunta lang po sa, sa konsulado. May mga, may dalawang team po tayo dyan, made up of our assistance sa national section at saka po yung MWO. May joint case management unit po kami. So, we work together. And in fact, that's what I told the tribune that in in Milan we're a one country team we work together in addressing the concerns of our kababayan so in actionan po namin and in connection with what uh, senator Risa said earlier about the february uh, uh, the information we received in february hindi po mga decreto flu ito These are other cases uh, and in fact uh, may sulat po dito yung isa sa tatlong organizations who reported to us at sabi po nila, they signed a the decreto of Lucy cases. The complainants were encouraged to make a written statement and seek the help of the consulate. Kaya sir, he... sir, sir, sir. Oh, last na lang po. So, nung, nung uh, nakatanggap kayo ng mga reklamo against dito sa Alfa Assistenza at uh, siya ay nag-operate under sa license ng uh, isang patronato, tama? So, why did you not inform the Italian government para Cancelling na, na, na yung As I mentioned earlier, cancel. Mr. Chairman, I went to the Prefettura, the Prefect, the highest ranking Italian government official. Right away, okay. okay. And we presented the documents and asked them kung fake ba ito o hindi. Kasi we could not determine. So, kinansel? Hindi. Sinabi cancel. po nila fake based on, on one. But so, then, ano. can po nila hindi. Kailangan po kasi nila mag-investiga. Actually, when I asked them, oh, falsification of public documents po pala ito under your law. So is it possible to shut down Alpha? Ano po sagot nila? There's a process. We have to follow the process. Yes.